Ubusin mo.
Ha?
Ubusin mo. Ihanger natin yung iba. Patuyuin. Pag powder. Lagay sa kape. Yan. Yan, mga dahon. Yan.
Tuloy tayo dito.
Eh, bakit nakataga naman yan ah?
Ha?
Nakataga naman yan ah. Yan oh, yan. Baka may ahas ah. Yan, dami. Nawa ng ano guys, so. <laughs> Ito kami sa NLEX, mga nabahaan kahapon, no, di ba? Nabaha kahapon at tinaga nila yung malunggay, ah, di ba? Dami. O, di ba ang dami?
Ayan.
<laughs> Si PJ.
Ha?
PJ.
Dami na sila.
Dada, ubusin mo. Yan. O, di ba? Ang dami pa, oh. Oh. See? Yan. Oh. Dami pa. O, di ba? Ang dami.
Dami talaga eh.
Kunin mo na, kahit na maliit. Yan. Bilad natin yan, ano. Yan.
<laughs> Nanguha ng malunggay sa NLEX, guys. <laughs> Ayun pa, oh! Yan. O, di ba? Ang dami pala, oh. Sus, ang dami, oh. Okay. Muna tinti.
Looy, ang Pinoy.
<laughs> Ano?
Looy kayong Pinoy. Ikaw mo taon.
<laughs>
Mahal na sa palengke.
Kaya nga. Ano ibilad natin? Gawin natin tea. Sarap nga yung juicer eh. Mag-juicer kaya tayo.
Oh.
Damihan mo pa para mag-juicer tayo.
Wala, may pulis na kami.
<laughs> May pulis. Ang sarap ng tulog niyan. Pag i-juicer yan.
Tara.
Ayun pa, oh.
Wala na, wala na.
Yung udlot pa, udlot. Daming katas yan. Yan.
Yan, bawal po yan, sir. Meron pa ba?
<laughs>
Dito, wala, wala, wala.
Wala.
Hindi, naka ano na yan eh. Kinuha lang namin. <laughs> Yung udlot.
Wala mo.
Yung udlot, oh, kuha ang udlot, true.
Na. Puno-puno na. Oh, tinabang ano.
Tara na. Labas ka na dyan. <laughs> Na, guys. Ano kami sa NLEX, oh. Ah. <laughs> Ah. Mga na malunggay, oh. Mga na malunggay sa NLEX. <laughs> Ito kami sa Puregold, oh. Naman. Kami ang Puregold, Paso de Blas. Tapos yan, nanguha ng malunggay. Di ba? Ah. Na. Okay na yan?
Hindi na to.
Ah, bigat. Aray. Oh, sige. Let's go.
Sino, sino muna?
Uwi na kami, uwi na. Nakadala na kami malunggay. Di ba? Ito baha kahapon, guys. Oh, dyan yung baha. Yan. Binaha to kahapon. Grabing NLEX, grabing baha dito. Ngayon wala na. Ah, uwi na kami. Galing kami Puregold.
Manok na lang kulang yan. Manok na lang ang kulang.
Ha?
Manok. Saka papaya.
Oo.
Ha?
Ano ba kayo?
<laughs> Diba? NLEX. Diba? Ito yung basura, di pala nakapick up kagabi. Kami pauwi na.
Parang mahal na.
No, kaya pa?
Pulong kamay ko.
<laughs> Wala tayong plastic eh, no? Bili tayo plastic doon. Oh, di ba? Libre malunggay. I-juicer natin yung iba. Sa Wow.
Binta ng palengke.
<laughs> Benta sa palengke. Baha dito di ba kahapon? Hoy, patabi ka. Sagasaan ka dyan. Yung baha, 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 baha dito. Buti hindi tumuloy ang ulan, no? Ah, dito ka, pumasok sa Novo. Kasi makabili na naman tayo ng hindi natin kailangan. Daan na lang tayo dyan. Diretso, amigo. Bakit? Ngalay? Ha? <laughs>
Bili ka ng plastic yan.
Oh, bili tayo doon sa Cuevas.
Pag ano nga, mag-juicer ka mamaya nito.
Oo nga, mag-juicer nga ako.
May pipino doon, may apple pa, di ba?
Wala na, inubos ko na.
Ano, hindi para dito.
Gatas! Lagay sa gatas.
Ano yung para dito?
Gatas nga. May gatas doon. Fresh milk. Hala, di kayo nasira yung fresh milk doon? Kagabi, walang kuryente. Ha?
Pamya.
Super ang baha dito kahapon, di ba?
Ilagay mo plastic mo.
Saan?
Ano ba?
Plastic, bili tayo. Kuya, pwede makabili ng plastic?
Hawakan mo ito.
Be.
Ilagay mo muna.
<laughs> Sige na. Ah, ayusin mo. Nakahingi pa tayo plastic. Ah, di ba? Sayang yun.
Gasan mo ito. Eh.
Sige na. Okay na yan.
Hmm.
Ah, let's go.
Sayang.
Tara. Namulot ka pa. <laughs> Nangwa na malunggay sa NLEX.
Ano sabi mo sa juicer mo?
Gatas nga.
Ano pa yung mga prutas ba?
Ano lang doon, dragon fruit tsaka ano lang. Pipino. Yan lang. Ah, baha dito kahapon, di ba? Yan yung umapaw dyan, no? Di ba yung umapaw dyan? Di ba?
Ano?
Ayun, si PJ. Kay Pandan. Kay Pandan, dalawa. Tara na. Let's go.